Let's go!
Hello beautiful people! So for today's video guys, ay samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang cemetery. So ayun, i-visit namin si Ojichang or Grandpa. At yun, karating lang namin dito sa cemetery guys at nagparking na kami. At may pa-peace ako dyan. Peace! <laughs> At yun guys, ito pala yung driver namin, walang iba. Daddy Yuki! Ayan. At yun, bumaba na kami sa sasakyan guys. At makikita nyo, dyan din si Ubachang ko. And yun, may nakita akong Buddha dito guys. Na-amaze lang ako kasi sobrang ganda niya. Minsan lang ako nakakita ng Buddha <laughs> kasi guys. At yun, ang ganda ng kahoy. Nagre-red-red pa kasi autumn na kasi dito sa Japan. At yun, papunta na kami doon sa cemetery. So, before pala ako pumunta kay Ojichang guys, ayan, nag-video muna ako dito kasi ang ganda ng view. So, makikita nyo buong bundok yan, pero cemetery. Di ba ang ganda? Pagdating pala namin guys, sobrang mahangin. Tapos yun, sobrang presko nga, nakaka-relax. At yun, naabutan ko sila si Daddy at si Ubachang naglinis na. At tinulungan ko na agad sila. So, simpleng bunot-bunot lang guys ng mga wild plants. At yun, I'm sure masaya niyan si Ojichang kasi vinisit namin siya, tapos nilinis namin yung puntod niya. Ito pala yung nabili na flowers ni Ubachang, diba? So pretty! Yun guys, tapos na kami maglinis niyan. Tapos hinanda ko na yung flowers ni Ojichang. At kinuha ko na yung papel guys para mailagay na namin doon. Tapos yung mga halaman tinapon na namin guys. At makikita nyo, ayan, nakalagay na yung flowers ni Ojichang at sobrang linis na. At yun, nagpray na agad kami niyan guys. So dito natatapos yung vlog natin.
Bye, Oji-chan.
Thanks for watching. Goodbye!